Oh, kumusta ka na dito?
Eto,
Ito.
malapit na kang mamimiss eh. Kumusta ka na?
Mabuti rin. Eto, may trabaho na. Nakakaalis na sandali.
Mabuti naman gano'n. Mabuting na tao din ang hanap ko.
Sige, mag-ingat ka dito ha.
Ikaw rin. Oh, pare, gusto mo kasi? Pare, huwag mo lang ipakita yung baga sa labas. Ayaw kasi ng bagong traste. Mag-aalas nuwebe na, no? Pasensya na, pare. Dito kasi sa off. Hulaan mo lang yung oras. Kasi pag makita ng plastic, wala. Pero pag ayaw ka, pare, ayaw ka pa. Bago na lang yan, pare.
Ano bang kaso mo, pare?
Ako? Arson, pare. Sinunog ko yung ospital. Oo, pinagtangkaan sunugin. Yung bang ospital sa Quezon City? Yung pag-aari ng Intsik. Yung mga apelyido. Hindi nga ako makapaniwala eh. Hindi nga ako makatingin. Hindi ka makapaniwala, no? Sige pare, ikwento ko sa iyo ang istorya ko. Mula simula.
Isang taong ginawang ospital na yon. Nang mayaring pundasyo'y, doon na kami natutulog. Para ba makatipid ng pamasahe, pare? Malayo kasing bahay namin. Payag naman si Luding, yung hostess ko. Sa kasama naman yung nanay niya eh. Mahirap naman talaga. Tingin kayod at sakripisyo ang kailangan.
Pare, mauna muna ako sa'yo. Naghihintay kasi misis ko sa bahay.
Pare naman, hindi ka ba sasama sa amin?
Huwag na muna ngayon, pare. Nagtitipid kasi ako. Sige pare, mauna na lang ako. Next time na lang, pare. Pare, pare, ingat rin.
Umuwi ako tuwing Sabado, patungo sa barong-barong namin. Yari ito sa yero na unti-unti namang naitayo sa isang bakanteng lote. Sa tabi naman ng bagong tayong subdibisyon.
Hoy, abas lupa, alis dyan! Bakit ikaw ang hari ng kalsada?
Hal?
Oo, oh, mabuti andito ka na.
Nine? Mano po?
Kain ka na, oh.
Ah, sige, huwag na lang. Busog pa ako.
Sigurado ka?
Oo naman.
Sige.
Kumusta ng baby natin?
Eto. Mabuti. Malapit na lang siya lumabas.
Oo nga. Hal?
Oh?
Hangga't maaga pa magplano na tayo. Doon ka na lang kaya manganak sa ospital na ginawa namin.
Naku! Mahal doon, di ba? At puro mayayaman lang ang nandoon.
Eh, may free ward naman ah.
Ewan ko.
Tapos, di ba, kaming gumawa nun? Eh di, pagkain gamot na lang ang ating aalahan.
Eh di kung gusto mo doon, doon na lang.
Wala namang malapit na ospital eh. Mahal, sa tingin ko, parang si Lito Lapid kapogi yung anak natin.
Salamat, sir. Excuse me, sir. Congratulations, sir. It's a boy, sir. Oo, sir. Naghihintay doon si Missus mo. Shit! I've been waiting for you for two hours! What do you want me to do here, die?
Kinabukasan ay nakiusyoso ako sa ospital. Gusto kong ipaalam sa lahat ng tao doon na isa ako sa mga gumawa nito. Mahalaga sa akin ang pagbuntis ng misis ko, pare. Isipin mo, pagkakataon ko na ito mag-isang tatay.
Mahal, paano kaya kung manganak ka at wala ko?
Eh di lalakad ako patungo sa abangan ng jeep. Tapos, magpapahatid ako hanggang sa ospital.
Makakaya mo kaya yun?
Kakayanin ko.
Mahal, ano kayang magandang pangalan sa anak natin?
Kung babae, gusto ko ay Ivy o Christine. Kung lalaki naman, Michael o Robert.
Ako, gusto ko kung babae, Ibyang o di kaya Dibas. Kung lalaki naman, Joselito. Para ang palayaw niya ay Lito. Idol ko kasi si Lito Lapid eh.
Sige, ikaw ang masusunod.
Oh, sige na, mahal. Alis na ako. Ito nga pala, oh. Pamasahe mo kung kailangan mo mag-taxi.
Sige, salamat. Mag-ingat ka ha.
Ikaw rin, huwag kang masyado magpapabigat ha.
Sige. Nay! Sumasakit na po ang tiyan ko. Nay! Nay, iba na to eh! Nay, iba na to, Nay eh! Nay, anong gagawin ko? Nay, dito lang muna po kayo ha. Huwag po kayong umalis. Ang sakit! Ang sakit! Ah! Ah! Tulong! Tulong! Mga... Manganganak na ako! Tulong! Misis! Tulong po!
Bakit?
Pwede po makiangkas sa kotse niyo?
Hindi pwede. Nagkakain pa ang aking asawa.
Misis! Manganganak na ako eh!
Hindi nga pwede.
Pakiusap po! Sige na po!
Hindi nga pwede dahil kumakain pa nga siya.
Maawa na kayo! Ah, ah.
Parang may manganganak sa gate natin!
Mister! Tulungan niyo po ako! Iangkas niyo po ako patungo ospital!
Sige, ako na lang maghahatid sa kanya sa ospital.
Sigurado ka?
Sige na po!
Kawawa naman eh.
Isa, sige na!
Bahala ka.
Salamat po! Tulong po! Tulong! Sa free ward lang po ako! Sa, sa free ward lang po!
Ay, nako, may pasyente pa pala ako rin. Uy, huwag niyo ako! Oh, sige na nga. Um, tignan na lang ako may bakante.
Ah, opo!
Huwag mo ako hubaran, ikaw na nga tinutulungan eh.
Paging Doctor Benny, paging Doctor Benny, Mister Nico and Mister Tupas are ready for sex transplant.
Sige, maghintay ka na lang muna dyan.
Paging Doctor Benigno, Mister Nico and Mister Tupas are ready for sex transplant.